So welcome back to my channel mga birds. Magandang araw. Long time no see mga birds. At ngayon lang tayo nakapag-hunt. Pasensya na mga birds, busy talaga mga birds. Kaya lang nakabakante. So sa wakas mga birds, makapag-hunt na din tayo mga birds. Dito nga pala ako sa area ng mga wais na alimokon mga birds. Yung dating pinagsisita, pinaghuntingan ko. Trinay ko lang si Supra. Si Supra nga pala yung dinala ko mga birds. Oh. Siya yung gagamitin ko mga birds kasi hindi ko pa ito nagamit. At tingnan natin kung ano talaga yung galawan niya mga birds. Kung magaling ba to si Supra. So simulan natin mga birds para hindi na tumagal. So mga birds, ito na pala yung mga shoutout nyo sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout kay Bugoy Channel Hunter. Shoutout sa iyo birds. At saka kay Kamaster T V. Shoutout. Shoutout sa inyo mga birds. At shoutout din sa mga solid subscribers at sa ating mga silent viewers mga birds. Sige mga birds, huwag na nating patagalin. Punta dun, punta na tayo dun sa update natin mga birds, sa hunting adventure natin mga birds.
Diyan mga birds, may lumapit na mga birds dyan sa right side niya mga birds, yung isang alpas. Actually mga birds, apat lahat yung lumapit sa kay Supra mga birds. Kaso lang yung dalawa napakawais. Ang tigas pa dapo palapitin. Yung dalawa, makikita niyo sa video mga birds yung dalawa at yung pang pangatlong alimokon na mahahagip, puro mga agresibo.
Ayan mga birds, nagpakita na yung alpas. Grabe pala to umarte si Supra mga birds. Kanina mga birds, inaantay ko talaga na magpakita yung alpas para matingnan yung galawan ni, Su- ni Supra. Pero hindi ko akalain na ganyan pala yung arte niya mga birds. Oh. Parang nagwawala sa pugad mga birds. Lublob tsaka kampay talaga na malakas mga birds. Allah. Grabe, sino malamang hindi maka, makalapit na al, ng alpas dyan mga birds. Kung ganyan yung katian umarte mga birds. Grabe, nagwawala sa pugad. Ayun mga birds, lumapit. Ah, ah, napakawais. Iniwasan lang talaga yung pulot mga birds. Pero grabe, ibang klase mga birds. Yung galawan niya mga birds, parang madali lang makapalapit. Grabe, umakit. Nga pala mga birds, yung isang lumapit, bagong alpas yun. Wais yung isa, niwasan lang yung pulot.
Grabe talaga mga birds, oh. Tingnan nyo mga birds. Talagang dadapo talaga yung alimokon pag lumap, dumikit kay, eh, dumistansya konti kay Supra mga birds kasi yung galawan niya parang nagwawala sa pugad. Ayun. Napadapo talaga niya, niya yung bagong dumating. Yung pangalawang dumating. Diyan mga birds, inaantay kong dum dumapo yung isang alpas. Kasi malapit lang sa kanya, nasa right side. Tagal, matagal kasi dumapo. Iniwasan yung pulot kanina mga birds. Nakita nyo naman mga birds. Diyan mga birds na part, dumapo yung isang alpas. Kaso yung dinap, yung style ng pagdapo niya, wais na style kasi biglang lumapit, eh biglang dumapo sa pulot, tap, tapos lipad, kaya hindi dumikit. Tingnan nyo dyan mga birds. Yan yung pangatlong alpas mga birds. Pumunta dyan sa itaas ng pinagsabitan ni Supra. Naghaharutan yung dalawa. Ayun. Timbog na sana mga birds. Kaso hindi talaga dumikit yung pulot mga birds. Maaga kasi, maaga pa kasi yan mga birds. Tapos umulan kanina. Basa pa siguro yung paa ng alpas. Pero wag, wag ka mga birds. Dumapo ulit yan. Kahit dumikit na siya kamuntikan kanina. Tingnan nyo dyan mga birds. Kasi inaakit pa rin ni Supra mga birds eh. Oh, grabe, inaakit pa talaga ni Supra.
Ayun. Ayun, nakawala ulit. <laughs> Sayang mga birds, double cut sana mga birds. Nakadouble sana si Supra sa unang hunt niya mga birds. Pero di talaga, basa talaga yung paa ng alpas mga birds. Kaya dyan mga birds, kinuha ko na mga birds. Sayang mga birds, di pa dumikit yung isa. Maaga kasi ako umalis mga birds, saka umulan. Umulan. Kahit tugop yung ginagamit natin, may panahon talaga na parang hindi dumikit. Pala, pangalawang beses dumapo yung lalaki, yung kasama niya. Actually mga birds, apat lahat yung lumapit. Yung dalawa nandun sa taas. At yung dalawa, ito at yung lumapit, yun lang yung nagpakita. Sayang mga birds, hindi nahuli yung isa. Dumapo na sana. Pangalawang attempt, pangalawang beses dumapo, hindi nahuli. Sige mga birds, sit up ako dun sa kabila. Baka makahuli pa ako dun. Marami pong humuni dun. Sayang, double cuts na sana mga birds. So mga birds, uwi na muna ako mga birds kasi umulan. Naka tatlong sit up lang ako, tapos sa dalawang, sa pangalawang sit up at pangatlo, mula na. Hindi na lumapit yung mga alimokon. Pero hindi naman ako na zero mga birds kasi may nahuli naman ako. At binigyan tayo ng isang klasisi ng ating kasama mga birds. Ito mga birds oh. Yan. Bata pa mga birds. Ito.
Yan. So, yan mga birds. Sulit yung paghunt din natin mga birds kasi may nak- nakakuha din tayo ng kulasisi. So, mag-uwi muna ako mga birds kasi parang lalakas na yung ulan. Paambon-ambon lang kasi, pero parang lumalakas na. Kaya uwi muna ako. Yan. Yan mga birds. So mga birds, kung nagustuhan nyo yung ad- hunting adventure natin mga birds, sa at saka yung video natin mga birds, baka pwede namang pahit ng notification bell and pa-subscribe and pa-like na din mga birds para updated kayo sa ating mga i-upload na video mga birds. Sige mga birds, bye bye.